Ang pandemya ay parang isang pag-ibig. Hindi mo alam ang sunod na mangyayari. Hindi mo tiyak ang mga sunod na hakbang na iyong gagawin. Sa panahon ngayon, gaano nga ba kahalaga ang pag-ibig? Kumuha kami ng apat na kabataan na aming kakapayanamin ukol sa kanilang saloobin sa napapanahong isyu na ito. Ang bawat kabataan ay bibigyan ng mga katanungan ukol sa pag-ibig sa panahon ng pandemya at ibibigay nila ang mga reaksyon nila ukol rito.
Ano nga ba ang pag-ibig? Ito ang isa sa pinakamakapangyarihan sa daigdig, kung saan ito ay nararamdaman ng isang taong may pagpapahalaga hindi lamang sa kanyang sarili, kung maging sa kanyang mga kapwa at kapaligiran. Ngunit ano ba talaga ito? Ang pag-ibig ay matiisin, may magandang loob, hindi nanananghili, hindi nagmamapuri, hindi palalo, hindi lumalabag sa kagandahang asal. Di naghahanap ng para sa sarili, di nagagalit, di nag-iisip ng masama, hindi natutuwa sa kasamaan, ngunit ikinagagalak ang katotohanan.
Ano nga ba ang pag-ibig? Ang pag-ibig ay napakamakapangyarihan. Ito ang naghahari sa puso ng bawat isa. Ito ang dahilan kung bakit tayo nakakapagkonekta sa ibang mga tao. Ito ang binibigay natin sa mga taong pinapahalagahan natin at nagpapahalaga sa atin. Ngunit ito rin ang isa sa dahilan kung bakit tayo nasasaktan.
Ano nga ba ang pag-ibig? Ang pag-ibig, ito yung nararamdaman mo o yung nabubuo mong nararamdaman sa isang tao. Ang pag-ibig, minsan na rin natin nakikita yan sa mga napapakita ng ibang tao o napapakita natin sa ibang tao. Minsan kasi yung mga galaw na napapakita natin sa kanila, may definition na pala o may halong pagmamahal na pala yun na hindi natin alam. And yung pag-ibig, ito rin yung nagpapatunay talaga na kahit gaano man kadami, kasama, yung nagawa mong kasalanan sa isang tao, kapag andun talaga yung pagmamahal niya sa'yo, mas mangingibabaw na patawarin ka niya at tanggapin ka ulit. Dahil andun yung pakiramdam na willing siyang magpatawad kasi mas nangingibabaw sa kanya yung pagmamahal na meron siya para sa'yo.
Maraming iba't ibang depinisyon ng pag-ibig depende sa paniniwala ng isang tao, kaya naman mahirap itong bigyan ng konkretong depinisyon. Para sa akin, ang pag-ibig ay tumutukoy sa kung gaano mo pinahahalagahan ang isang tao. Masabi ko rin na isa itong sandata na maaari mong gamitin upang magkaroon ng pagbabago hindi lamang dito sa ating bansa kundi maging sa buong mundo.
Ang pag-ibig ay may iba't ibang aspekto, gaya lamang ng pagmamahal sa Diyos, pamilya, kasintahan, kaibigan at iba pang tao na lubos nating pinapahalagan. Sa bawat aspekto ng pag-ibig ay may iba't ibang pamantayan at limitasyon. Isang halimbawa nito ay ang pagmamahal natin sa ating pamilya kung saan sumasaloob dito ang paggalang at pagsunod bilang pagpapakita ng respeto sa kanila. Sunod ay ang pagmamahal sa kasintahan na siya'y patuloy na nararamdaman at ginagawa ng mga kabataan ngayon.
Ang pag-ibig ay hindi lamang nakatuon sa mga magkasintahan. Siyempre, unang pumapasok sa isip natin, yun yung bagay na yun. Ngunit may iba't ibang aspekto ng pag-ibig. Katulad na lamang ng pag-ibig natin sa Diyos, sa pamilya natin, sa mga kaibigan natin at sa mga taong nagpapahalaga sa atin.
Ang pag-ibig ay hindi lamang tumutukoy sa kung ano ang nagbubuklod sa magkasintahan. Maraming iba't ibang klase ng pag-ibig dito sa ating mundo. Pag-ibig sa pamilya, sa kaibigan, sa bayan, sa kapwa at marami pang iba. Sa simpleng pagmamalasakit at pag-aalaga ay nagpapakita na ng pag-ibig.
Sa panahon ng pandemya, may malaking ginagampanan ang pag-ibig sapagkat ang pag-ibig ang nagiging tulay sa mga tao upang magkaroon ng koneksyon at nagpapatibay din ito sa isa't isa upang malagpasan natin itong pagsubok na ito. Kahit patuloy na dumarami ang kaso at bilang ng COVID-19,
Malaki ang ginagampanan ng salitang pag-ibig ngayong panahon ng pandemya. Ang salitang pag-ibig ay konektado din sa salitang sakripisyo. Halimbawa na lamang ang ating mga magigiting na frontliners, kung saan handa silang makipagsapalaran araw-araw kahit pa itaya nila ang kanilang buhay upang matugunan ang pangangailangan ng bawat isa.
Ang pandemya ay naging isang daan upang mas lalo nating paigtingin at patatagin ang ating pagmamahal sa pamilya at sa kapwa. Mas nabibigyan natin ng panahon ang ating pamilya at mas nagkaroon tayo ng magandang samahan. Sa kabilang banda, dahil sa pag-ibig ay nagkaroon ng pagtutulungan at mas naipamalas natin sa iba na kahit sa panahon ng pandemya ay may mga tao pa ring handang tumulong sa kanilang kapwa.
bilang isa ring kabataan, ang maipapayo ko lang din sa kapwa ko ring kabataan, magkaroon sana sila ng malalim na pagkakaunawa at disiplina sa paggamit.
Ang aking maipapayo lamang sa aking kapwa ring kabataan, gamitin ang pag-ibig bilang instrumento sa pagkalat ng mabubuting gawain. Lalo na ngayong panahon ng pandemya, maraming taong nangangailangan. Gamitin ito upang magbahagi, tumulong sa ating kapwa.
Bilang isang kabataan, isang bagay ang dapat lagi nating tandaan. Nasa kabila ng pandemyang ating nararanasan, may mga tao pa rin tayong pwedeng pagsabihan ng ating mga problema. Tatagan lang natin ang ating loob at higit sa lahat, huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Lagi lang tayong manalig sa Diyos at magtiwala sa Kanya dahil Siya ang magtuturo at magpaparamdam sa atin ng tunay na kahulugan ng pag-ibig.
Sa ating konklusyon, ayon sa ating mga nakapanayam, ang pag-ibig raw ay iba-iba ang definisyon sa bawat individual. Subalit ito raw ay makapangyarihan at nananaig sa puso ng mga tao. Ang pag-ibig raw ay hindi lamang tumutuon sa magkarelasyon o magkasintahan. Subalit ito rin daw ay tumutuon sa ating mga pamilya, kaibigan o kasangga natin sa buhay. Ayon sa interview, ang papel ng pag-ibig sa panahon ng pandemya ay para pagbuklurin tayo at pag-isahin. Nang sa gayon ay maiwaksi na natin ang kinakaharap nating krisis sa ngayon. At sa ating mga kabataan, ito ay isang pagtawag upang tayo ay tumayo, lumaban at manindigan. Muli, ito ang pag-ibig sa panahon ng pandemya. Maraming salamat sa panonood.